Welcome or welcome back kabayan sa Amira Adventure, kung saan ibabahagi ko sa inyo ang buhay kusinera abroad. Ako ay isang overseas foreign worker sa bansang Singapore. Sana magustuhan niyo ang ating recipe for today, ang Easy Rice Cooker Recipe. Tara, simulan na natin ang pagluluto. Pagsama-samahin lang ang white rice or Japanese rice kung meron. Mas masarap kasi ang Japanese rice. Brown rice, tricolor quinoa or plain quinoa is fine. At hinaluan ko rin siya ng couscous. Ang couscous ay optional, pwede namang hindi kasali yan. Sinama ko lang kasi masisira na siya, medyo matagal na kasi. Sayang naman kung itatapon lang, kaya isama na natin. Haluin at hugasang mabuti.
Kabayan, gagamit tayo ng medium and small bowl para panghulma sa kanin natin. Alisin muna ang nilagang itlog at ang sausages. Kasi mamaya natin ito gagamitin sa pagpe-plating, pang-decorate natin sa ibabaw ng ating kanin.
At nag-grill din pala ako ng salmon sa oven para mas masarap ang ating lunch. At nilagyan ko rin ng balsamic vinegar sa ibabaw para mas masarap at mas magandang tingnan. Ala resto, kumbaga. Tara, kainan na! Kabayan, kung tinapos mo ang panonood hanggang sa huli, maraming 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 salamat sa iyo. Napakalaking bagay ang naitulong mo sa akin. Hanggang sa muli! God bless, kabayan! Mag-iingat kang parati!